Hi mga mare! Punta tayo dito sa kulungan ni Grigor. Okay. Kasi mga mare, ibebenta namin si Grigor. Yung barako naming isa. Ayun, tingnan natin dito si Grigor. Ayan. Dito tayo sa kabilang daan dumaan. Ayun si Grigor, ayun. Si Grigor, si Grigor. Ayan. Ito si Grigor. Yung isa naming barako. Ayan. Ibebenta na namin si Grigor, mga mare. Kasi nagbawas na dito sa amin yung mga nag-aalaga ng baboy or inahin. Dahil mura na nga dito yung pagbili ng baboy. Tapos yung feeds ang mahal-mahal, kaya medyo hindi na ganun kalaki or wala na talagang kinikita yung nag-aalaga ng baboy. Kaya ayun, naisip namin na mag-asawa na ibebenta namin si Grigor. Apat yung ano namin, yung barako, yung si Grigor, si Nonoy, si Blackjack, at saka si Rodrigo, yung F one namin na lahi. Tapos si Rodrigo, ah si Grigor, ito si Grigor, Duroc, Duroc to na lahi. Kaya ayan, babawasan namin yung barako namin. Pero bago namin, ay, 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 ay. Bago namin ibenta, mga mare, ay kakapunan muna siya ng asawa ko. Kasi hindi siya mabibili kung hindi siya kakapunan. Kasi yung magiging karne niya, mga mare, ay magiging mapanghi. Kaya ayan, kakapunan namin siya or kakapunan siya ng aking asawa next week bago siya maibenta. Ayan. Si Grigor yung pangalawa sa ano namin, barako na medyo matanda. Mga magto two years na siya. Mga one year and six months. Ayan. Andito na si Tatayong kasi alas tres na, kaya ayan, magpapakain na siya ng aming mga alaga. Yun lang mga mare. Di na magtatagal si Grigor sa amin. Ibebenta na namin siya.
Kailangan kasi nalulugi na kami sa pagkain. Kasi nga mga mare, hindi na ganun kalakas yung nagpapabulog. Kasi yung ibang nag-aalaga ng baboy ngayon, wala na, huminto na dahil sa mahal yung feeds at saka mura yung pagbili ng live weight, yung, yung baboy talaga. So yun lang mga mare. Ayan, ayan si Grigor. Nandito yung aking anak si Jack Jack. <laughs> Yun lang. Bye-bye. God bless.